Kala ko sabi mo nasa Waze ka. <laughs> Kaya hindi nga kita kinuha.
Oh. So yung mga boss, so may gagawin tayo dito sa ano? Ah, uh, Cavite, ano? Ang gagawin natin dito ay aircon switch ng Santa Fe. Ayan, so medyo ginabi na naman tayo ngayon dahil ah, galing dito sa shop. So dito tayo sa loob ng subdivision. Ayan, subdivision dito. So ah, uh, repair natin to kasi ito yung problema nila bossing. Tapos walang ilaw itong mga to. Ito. So nakita nila tayo share sa YouTube lang, ano. Tapos nag-message sila sa atin. Kaya pinuntahan ko dito sa uh, Cavite. Dito sa may Dasmariñas, no. Sa may paliparan. So kaya uh, service tayo uh, kahit medyo ginabi na tayo mga boss. Oras natin dito nakarating ay nine o'clock or uh, quarter to nine na. So medyo umuulan, tapos uh, na-traffic kayo sa daan, ano. So hindi tayo pwede nakapag-service ng umaga dahil busy tayo sa shop. So ganun ba kasi ko muna to, tapos update ko kayo mamaya. So yun mga boss, nakalas na natin yung aircon switch ni bossing. So hindi natin siya kaya ditong tapusin, ano, at medyo kulang yung gamit natin na mga ano. So dalhin natin to dun sa shop. Tapos uh, kailangan natin siyang isasalang doon sa microscope natin para makita natin yung mga pyesa maliliit. So binuksan ko na, hindi ko na nakuha na ng video. So ngayon, uh, nagsabi ko kay sir na iuwi muna namin sa shop, tapos ibabalik na lang namin dito pag okay na. So malamang sa linggo ibabalik na. So uwi ko muna to, tapos upload ko kayo pag nandun na sa shop. Mga boss, so bumalik na tayo dito, no? At nandito na, ito na yung nirepair natin na aircon switch ng Santa Fe. So testing na natin dito sa unit. Yan. Uh, susi mo sir.
No, punasan pa niyan.
Ah, sige, buksan mo yan.
Ibukas mo yan.
Sige, ako na. So ito na mga boss. Ah, uh, kabit na natin. Ayan, oh. So kabit ko lang muna yon, tapos update ko kayo. Ayan mga boss, so ito na, update sa kanya. Ah, uh, naikabit na natin. Ayan, may ilaw na siya. So nung nakaraan, wala talaga siyang ka ilaw-ilaw. Ngayon, napa-charge tayo ng freon kasi wala ding lamig. So yun pala, naikwento sa ni sir sa akin, nung pinuntahan niyang shop, pinasingaw, sinundot daw doon sa charging bulb, no? So nagbawas ng freon agad kasi nga pinasingaw yung freon doon. Ngayon, Pagdating sa mga ganito mga boss na walang ilaw ito, ito ah, walang ilaw ito. Ah, kahit hindi nyo napasingawin yung freon, kasi ang problema niyan wala sa freon, nandito sa board. Okay. May hangin yan, may blower, merong one, two, three, four, pero walang ilaw ito, hindi talaga lalamig yung aircon nyo. Ngayon, ang ibang ginagawa dyan, iba bypass. So, para lang mapagana yung aircon. Pero magkaroon ng problema sa minor na makina, masyado makalampag. Pangalawa, masisira yung wiring kasi mag-, maglilinya ng panibago, no? So, ah, ito naman, tapos yung pag-charge ng freon, pagtingin ng ano, wala po kaagad niya kasi baka yung iba kasi naikwento sa akin, tinatapon yung freon, ah, binababa yung compressor kasi daw baka nandun ang problema sa compressor kasi nga hindi gumagana si compressor, no? Pero wala po doon mga boss. Hanggat hindi umilaw itong mga to, walang kuryente na puma-, pumupunta doon sa compressor, sa magnetic. So sayang ang freon, sayang yung labor, no? So okay naman sana kapag, ah, ganun ay hindi babayaran kapag hindi lumamig. So ayan si Sir, oh. Ah, dito tayo ngayon sa Dasmariñas, Cavite, no? So kabit natin yung aircon switch niya. So pa-charge tayo ng freon sa kasama natin. So yun lang mga boss. Pag may katanungan kayo, message kayo sa akin o kaya tawag kayo sa number na nandiyan sa screen. Pag hindi ko masagot, medyo busy. Pero pag hindi naman busy at nakikita ko kaagad yung message nyo, makakapag-reply ako automatic. So yun lang. Thank you.